So, bago lahat, pangalan niyo po, idol.
Dustin Perez po.
Ha?
Dustin po.
Dustin.
Ah, Dustin.
Okay. Bago lahat, shoutout muna. Baka may shoutout ka.
Oh, masalot nga pala sa sobrang sarap ko kain. Eh!
Yun, oh. So, yun, idol, ah. Ano, idol? 5 seconds, kailangan mo, ubos mo yan. Pag mubos nyo, automatic may premyo kayo.
Ah, sige.
Okay, ready?
Ready.
Okay. Ready, get set, go! 1, 2, 3, 4, 5. Patingin, patingin. Patingin sa camera. Oh, wala, wala. Gusto mo na, excited ka na ba malaman kung anong premyo mo?
Ah, ano ba kuya? <laughs> Oo, excited po.
Excited ka na? Kung ano-ano na expect mo, yung premyo mo?
Isang milyon, no?
1 milyon. Tara, kunin natin yung 1 milyon mo, tara.
Ay, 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 ay.
Punta tayo. Dahil mo, naubos mo sa 5 seconds yung ating buko. Ngayon, <laughs> excited ka na ba malaman kung anong premyo mo?
Siyempre, excited na excited.
Okay, dahil excited ka na, ito ang premyo sa'yo. Idol, yan o.
Ay, ay. You know, sa buko.
<laughs> Dahil dyan, may isang buong buko ka. Yan. Ano masasabi mo sa ating mga followers nandyan?
Maraming maraming salamat kay Kuya. Solid.
Ayun o. Ayun, baka may pagdagdag ka pa yung shoutout dyan.
Pasalamat po sa nanay ko. I love you, ma.
Ayun! Okay, so may maraming salamat, Justin. Okay, dahil sa 5 seconds, naubos niya, ito ang premyo sa'yo. Kaya good luck, grabe. Lupit mo, lupit mo, idol.
Salamat po, Kuya.
So, sir, excuse me.
Anong YouTube channel?
Kunting abala lang, busy kayo? Hindi naman. May pa-challenge kami sa inyo. Pag maubos nito, may premyo kayo. In just 30 seconds. 30 seconds lang to.
Ito po, kuya.
Ano, 30 seconds, okay. Deal. Okay. So, dito tayo, dito tayo. Taas tayo, idol. Ayun. Tap, ito, tabi, yan, yan, yan. Okay, bago lahat, pangalan niyo, sir?
Marvin po.
Marvin, taga saan?
Taga Barangay Butong.
Barangay Butong. Ayan. So, baka may shoutout ka muna bago natin simulan yung pag-challenge.
Shoutout sa mga kasama ko kay Joey Dimonte at saka kay Trisha Villamin. Yun lang po.
Ayun, oh. So, ngayon, idol, ah, eto, makinig mabuti, ha. Pag maubos mo yan in just 30 seconds, itong saging na to, may premyo kayo. Okay, ready na ba kayo? Okay. Dahil ready ka na, so tatabi muna tayo para baka may dumaan. Okay. Ready, get set, 30 seconds, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bagal-bagal ito. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
Hindi kaya.
May 10 seconds ka pa. 21, 22, 23, 24. Ala, kayang-kaya ba? O ano bang ano? <laughs> Ano kaya ni kaya? O 25, may 5 seconds ka pa. 25, 26, 27, 28, 29, 30. Okay, sayang. Sayang, idol. So dahil di mo na ubos, sa'yo na yan, idol. Sayang, may 50,000 ka na sana. <laughs> Okay, idol. So, sige, lunukin mo muna bago natin, ano, interviewin ko muna. Okay? Okay din na, idol. So, anong pakiramdam, idol?
Nakakabulon.
<laughs> Dahil walang panulak, ano. So, idol, maraming salamat. Idol, ulitin ko po, anong pangalan nyo?
Marvin po.
Marvin. Okay, shoutout kay Marvin. And, ayun, sa sayo na yan, idol. Okay, maraming salamat. Baka may shoutout ka pa, idol.
Wala na po.
Wala na, wala na. Okay, maraming salamat, idol. Grabe. Lupit mo talaga, idol. 30 seconds, di niya kaya. Tara, hanap tayo ng iba. Ito mga kalipay, no? So, nandito naman tayo sa ano tawag nito, idol? Anong lugar dito?
Anong lugar daw to?
Plaza?
Hindi ko alam eh.
Plaza ng Cabuyao, Laguna. And ngayon mga kalipay, ano? So, itong hawak ni Kuya, ubusin niya to ha, sa 30 seconds lang. 30 seconds ha. Pag maubos niya, may premyo siya. So, ano Kuya, ready na po kayo?
Ready na po.
Okay, ready na. Bago lahat, bago mo isubo yan, bago mo kainin yan, ano po pangalan natin muna?
KJ.
KJ. Oh, KJ mo pala, Kuya. So, bago, okay. So, excited ka na? Okay, dahil excited na si Sir KJ, simulan na natin. Let's go. 1, 2, 3, start. Go! 1, 30 seconds. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Pakita sa kamera. Na. Yun oh, yun, yun. So, ano na feel mo? Anong pakiramdam mo, idol?
Mabibilaukan po ako eh.
<laughs> Namimilukan ka. Okay, so excited ka na ba malaman kung anong premyo mo, idol? Ano na-expect mo, premyo?
Hindi ko po alam eh.
Hindi mo alam. Pero excited ka malaman. Okay? So, dahil excited si Sir KJ, okay, ito yung premyo mo. <laughs> Dahil naubos mo, may isang sipikang saging. Ayan. Ano masasabi mo?
Maraming salamat po. May mauuwi na ako sa bahay.
Oh, yun. Oh, may uwi na si Sir KJ sa kanyang bahay. So baka may shoutout ka, kaibigan, klase, o mag-anak, pamilya.
Shoutout po sa mga kaibigan ko dito, si Ice saka si Ralph. Magpapasurvey po kami ng mga ano, taga Cabuyao. Sana po sumagot kayo. Ayan lang.
Yun, oh. So sana ho, sumagot kayo mga taga-Cabuyao. Ingat po.
Ayan. So bago mo muna isubo, idol, magpakilala ka muna sa ating mga followers natin dyan sa YouTube.
Ako po si Lance, taga Calamba. Dito nag-aaral sa Cabuyao.
Ayun. So baka may shoutout ka dyan, mga kaklase mo o pamilya mo.
Shoutout ko nga pala yung kaklase ko na lagi akong pinapakopya, tsaka sa family ko, nasa ibang bansa na ako.
Yun, oh.
Ingat kayo dyan.
<laughs> Ayan mga idol, so ready na po kayo?
Ready na.
Okay, dahil ready na kayo, 20 seconds, kailangan maubos nyo. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18,
Ang bilis naman. Yung tubig.
18 in a half, and 18 in 1/4, and 20. Ayan, so patingin sa ano, idol. Ayun, may laman pa. <laughs> Ay, si ubusin mo, idol. Si ubusin mo, idol. So, bye, pabigyan natin si idol. Siguro hindi, walang panulak, pero bigyan natin panulak mamaya. Okay. So, idol, ano pakiramdam?
Tuyo na lamunan ko.
Tuyo na lamunan mo. Kanina ka pa hindi kumain, idol.
Di ba?
Ayun, no, tama-tama, sakto-sakto, idol. Dahil kumain kayo ng kikiam ni idol. So, ayun, idol. So, ready ka ba kayo kung anong premyo nyo? Ready ka na ba? Para malaman mo kung anong premyo mo.
Ready na.
Okay. Dahil ready na si idol kung anong premyo niya. Okay? So, ito, ibibigay ko na po yung premyo ni idol. So, dahil yan, meron pa kayong <laughs> another kikiam ulit. <laughs>
Thank you.
So, idol, ano masasabi mo, idol?
Nabusog ako. Thank you.
Tapos, ayun. So, ano na-expect mo bago ilabas tong premium, idol?
<laughs> Well, actually, wala akong ina-expect.
<laughs>
Kumbaga parang enjoy lang.
Enjoy lang.
Kasi, kumbaga kasiyahan lang.
Oo.
Kung anong ibigay, edi okay.
Okay.
Thank you.
Wala namang masama sa loob mo. Wala, wala.
Wala naman.
Okay. Good, good, good. So, idol, maraming maraming salamat, idol. So, dahil dyan, may pa... Ano, lahat kayo. Meron kayong pa-free na juice kay kuya. Okay, kuya. Bigyan mo na, kuya, at alis na kami. <laughs> So, bago natin simulan yung video na to, magpakilala muna si sir. Sir, pangalan niyo po?
Reason de Vera po.
Po?
Reason de Vera po.
Dison?
Reason po.
Rayson?
Opo.
Okay. Si Sir Rayson, kaya ito, nakita natin yung papachallenge natin sa kanya, itong buong mais na to. Pag naubos niya, may premyo siyang makuha. So, ano pa hinihintay natin? Hala, let's go. Excited ka na ba?
Opo.
Okay, dahil excited ka na, 1, 2, 3, start, 50 seconds, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dadandaan lang, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, lapit mo, lapit mo, 18, 19, 20, 21, oh, may supporters tayo, oh. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 10 seconds na lang ha. 10 seconds na lang. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, and 50. Ayun, si pakita sa camera. Pakita sa camera. Ayun. Ayun, so daming fans ni Kuya, no? So, <laughs> ayun. Dahil naubos, so, ano pakiramdam mo, Kuya, bago natin ibigay yung premyo?
Solid.
Ha?
Solid.
Solid. So, ibig sabihin, kulang pa.
Opo.
Okay, dahil kulang pa, ay, ayaw mo na? Ay, ayaw na. Akala mo kulang pa. Okay, kasi paubos natin yan. Okay, dahil ready ka na sa premyo mo, Kuya.
Opo.
Okay, dahil ready pa. Ano na-expect mo, Kuya, sa premyo mo? Ano na-expect mo sana?
Kahit ano.
Kahit ano. Oh, tama-tama, sakto-sakto dahil sa mga tao ngayon, kahit ano pwede. Kaya dahil excited ka na, Kuya, malaman yung premyo mo? Okay, tama po yan. Mais ang premyo. <laughs> Bigyan ko. Ayan! And dahil solid. Ayan. Akalain mo, idol, oh. Dalawa pa ang binigay. So, shout out kay Kuya. Ayan, oh. Ayun. So, idol, ano masasabi mo, idol?
Ay, ulam na ako mamaya.
Ayan, may ulam. Uy, ulamin mo yan?
Merienda, merienda.
Merienda. So, baka may shout out ka. Sige, shout out mo lahat mga pamilya.
Shout out kay Luis.
Ay, Luis!
Luis Capacete.
Ayun, shout out pala dyan ha. Okay? Sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, subscribe na po kayo, Nevets Kalipay TV. That's all. Thank you. Mga kami, pabol ka. Shout out. Pabol.
Wala na po.
Wala, wala na. Okay, ang mga kami pabol daw, oh. Ano, wala. Okay, dahil wala na, so the entry natin to. Bye-bye!